Dahil sa pagbabu ng Tahanang Pinakamasaya, Paolo Contis humagulgol sa dressing room, ayaw munang makipag-usap, gustong mapag-isa. Tila nasaktan talaga ang TV host at aktor na si Paolo Contis sa pamamaalam ng kanilang noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Sa isang episode kasi ng Cristy Ferminute noong Martes, Marso 5, inisplok ni showbiz columnist Cristy Fermin ang nasagap niyang balita mula sa kanyang mga anak-anakan umano sa GMA Network. Totoong-totoo po na tumakbo agad si Paolo Contis sa dressing room at doon humagulhol. Ayaw po niyang magpakita sa harap ng mga kamera sa kanyang pagluha, sa kanyang pag-iyak, paghagulhol, saad ni Cristy. Siguro naiisip din niya, nako, lalo akong mababash nito dahil dati-rati ang lakas-lakas akong magsalita ng masasakit. Ang lakas kong mangantyaw. Baka ngayon, pag nakita ako, lalo akong i-bash. Yun siguro ang nasa isip niya, no? Anya. Sinang-ayunan naman ito ng co-host ni Cristy na si Romel Chika. Opo, kumbaga sa away, ikaw yung pinakamalakas mambuska, di ba? Noong nasuntok ka, iiyak ka ba? Siyempre hindi. Anya ni Romel Chika. Mukhang hindi kasi nagustuhan ng mga solid Dabarkads ang mensaheng binigkas niya noong ipinawalang bisa na ng Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHIL ang trademark registration ng Tape Incorporation para sa titulong Eat Bulaga. In fact, kinantyawan pa siya noong naipanalo ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon ang laban sa naturang issue. Gayunpaman, naaawa pa rin daw si Cristy kay Paolo dahil tila ginawang pambala sa kanyon ang TV host. Sa dinami-dami nilang mga nag-host ng Tahanang Pinakamasaya, siya yung talagang laging iniuumang sa laban. Siya yung para bang 1 million ang talent fee araw-araw. Kaya mabuti na rin daw ang ginawa ni Paolo na tumakbo siya sa dressing room at hindi na ipinakita pa sa publiko ang panghagulhol niya. Samantala, bukod sa nabawasan ng noontime show, paano naman daw ang mga staff at miyembro ng production team sa likod nito na nawalan ng trabaho? Ang bilis nga raw ng mga pangyayari at parang walang kaabog-abog na last airing na pala nila noong Marso 2. Sa ngayon, mga replay episodes na lang ang umeere sa time slot na naiwan nila. Nakarating daw kay Ogie at lumabas na rin sa mga balita na may outstanding balance pa ang tape sa GMA Network na aabot sa 800 million pesos. Naipon pa raw ito simula sa original Eat Bulaga. Isa pa raw, hindi raw talaga sumisipa ang show at mas pinag-uusapan pa ang dalawang kalabang show na It's Showtime at Eat Bulaga. Iba na rin daw kasi ang trend at landscape ng panonood ng mga tao ngayon at hindi na masyado sa free TV. Tinanong ni Ogie ang isa sa mga host nitong si Paolo Contis kung anong masasabi nito sa nangyari sa noontime show, subalit nakiusap daw ang actor-host na wag muna siyang kausapin.
I asked Paolo Contis since malapit naman tayo sa batang yan. Hiningi niya na wag ko muna siyang kausapin. Gusto raw muna niyang mapag-isa. Sabi raw sa kanya, "Mare, pass muna ako. Papahinga lang ako. Sino naman tayo para kulitin yung bata, di ba?" Ang ilan sa mga naging pahayag ni Ogie Diaz.